Hi! For today's video ay napakasaya ng lola nyo kasi matagal na matagal na niyang pangarap itong natanggap niya ngayong araw na to. Sobrang sobrang napakasaya kasi ito talaga yung matagal ko nang hinihiling na ibigay sa akin at natanggap ko po siya ngayon dahil po sa pagmamakaawa ko, charot. <laughs> Hindi, gustong gusto ko talaga tong matanggap na regalo. Kaya eto, napagbigyan na po tayo sa ating kahilingan. Wala na, hindi ko na kailangan ng regalo sa mga darating na birthday ko. Ayan na po, charos lang. <laughs> Yan, binubuksan ko na. <laughs> Sabi ko dahan-dahan para hindi masira. Nasira pa rin siya. Ayan po, masyado akong gulat na gulat sa mga pangyayari ngayong araw na to. Hindi ko po talaga kasi inaasahan na magkakaroon ako nito. At akala ko po ay kung ano lang ang ibibigay sa akin, yung lumang model, ganyan. Yun lang ang akala ko. Yung pala, bibigyan niya ako ng latest model. Kaya sobra, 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 sobrang ang saya-saya ko po. Thank you, thank you, thank you. Ayan na po, binubuksan ko na. Ay, yun, o, diba? Ang sarap pakinggan ng paglagatok ng paghila ko niyan. Ang saya-saya talaga, sobrang saya. Ayan pa, o. Bubuksan na, ayun, o, diba? Ang saya-saya ko dyan. Sa totoo lang, hanggang ngayon po, lumulukso pa rin ang puso ko sa tuwa. Ganun kasi, diba, pag natanggap mo yung talagang inaasahan mo, I mean, yung pangarap mong maibigay sa'yo, ayan na. Thank you po. Maraming salamat po sa'yo. Thank you talaga. So, hindi nyo muna ako makakausap, hindi nyo muna ako marireach kung sino man po yung mga maki- may kailangan sa akin ngayong araw na to ay hindi nyo po ako makikita ngayon kasi sobrang busy ako ngayon dito sa gagawin ko dito. So, maraming salamat po sa mga nanood nitong aking napakaganda at napakasayang video para sa akin. <laughs> Ang saya-saya!